Ayan mga ka-surprise, surprise, another morning video na naman. Pero don't worry mga ka-surprise, surprise, hindi ko po kayo gagawa ng another morning routine. <laughs> I think we had enough of that. Ayon. So, ano ba ngayon? Morning po ngayon, mag magkakapi lang po tayo. Pero may bago, mga surprise surprise. Doon sa mga nagpa-follow po sa akin, ng mga recordings ko, hindi na po ito bago. Ayan. Kasi nga po, nakitahan nyo na po akong mag uh, plancha video before so ngayon mamamalansya po ulit tayo yes mga ka, surprise surprise it's not always giggles and sunshine minsan kailangan po mamamalamalansya rin po Ayan. well it can also be giggles and sunshine naman lang na kung gusto mo yung pinaplansya mo, kung favorite mo yung damit na pinaplansya mo and yun po yung exactly gagawin po natin mga ka-surprise surprise anong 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 na ito mga ka surprise surprise ano, mag ano tayo ha samahan niyo ako mag-prepare ng coffee bago tayo mamalan. Si ata ko uh, tingnan natin to si Jammer ano. Bago ba ito? Ayan mga ka surprise surprise, nagbe-browse po ako ng YouTube. Maghahanap tayo ng ano maghanap tayo ng new eto 3 hours ago do you watch Jamiril mga surprise surprise this is Jamiril at ba ching ching ever <laughs> ayan so ano siya mother siya of 10 yata 10 households ganoon <laughs> so ayan mga surprise surprise i-prepare lang po natin yung kape natin mainit na po yung water and ayan It is around 7 in the morning mga ka-surprise, surprise Let's all take it easy Ayan Sabi nga nila, kalmahan nyo lang Pero mas kakalmahan kaka pa natin mga ka-surprise, surprise Dahil mamamalansya lang naman tayo Wala naman tayong masyadong Ayan Manood lang muna kayo dyan One of my books last time. Three. Really popular. <laughs> yes, ma'am. Surprise, surprise. I watch her. Ayan. So yan, yeah. sana naman kita tayo O kita yung pinapalansin natin at least yeah. So again, 7 in the morning ngayon mga ka, surprise surprise Pero hindi po ito yung usual na um, morning routine Ayan, ganyan pero kung nami-miss nyo po yung mga surprise-surprise, nandito lang naman yun sa YouTube. And YouTube at world's most famous vlogger and Facebook mga surprise-surprise. Is... So, without any further ado, tara na mamalansya na tayo kasi mainip pa itong coffee natin. Maybe I will get six and not worry about the tape. like those little Those you know, please, please Ano nga ba ito mga ka-surprise? Surprise, bakit nga ba ako na mamalancha? Am I mythical? so in pananamit and everything? No mga ka-surprise, surprise, meron po tayong lakad. So, I wanna look presentable, Gan ganyan. Hindi ko na ako sabihin yung lakad kasi baka puntahan niyo rin ako doon mga ka-surprise, surprise. surprise. <laughs> <laughs> Yung lang po. Pero ito po kasi ang susuotin po natin is mga linen. So, ang linen po, pag gusot po yan, gusot mayaman. Pero, that's not my goal, mga ka surprise surprise Hindi po natin goal na mukhang mayaman. Ang goal po natin is magmukhang humble. Ayan, mga ka surprise surprise As humble as possible. sabi nila dito linen dapat nasa sa number 6 ayan pero number 3 lang susundin so ko ba yung number 6 nakakatakot ako surprise surprise eh baka ma-disaster yung linen natin and all kinds of mac and cheese and I am not above having convenience mac and cheese cups and also they've got 18 boxes of mac and cheese for $20 kasi okay, serve ng breakfast, mga surprise surprise Iba partner natin dito sa coffee. Ayan, may chika pala sa inyo, mga surprise surprise Recently na ang tukin na And, um... Ayaw na mo mag sa coffee, mga surprise surprise Kasi nakikita ko yung mga parang ano sa coffee. Yung nagiging dependent sila sa coffee. Na para hindi sila... Iba yung ugali nila pag hindi sila nakakainom ng kape. Ganun sabi nila pag sa morning hindi sila nakaka what do uh, call this? hindi sila nakaka uh, hold that nakakapag-process ng thoughts katulad ko <laughs> so ayaw ko naman pero tawag dito I'm considering drinking coffee, pero talagang may experience ako sa coffee, mga surprise surprise na yung nagpapalpitate yung heart, yung parang mabigat yung heart na ganun. So, siguro uminom-inuman ako ng coffee, mga surprise surprise hindi ko siya yung ano, siguro hindi araw-araw, ganun, or talagang hanggang morning lang, ganun, morning or afternoon, not uh, mag na Yun yung maximum, Ganon $2.99 for this honey and $3.99 for this fancy having pile of flowers and maple syrup. So ayan, ganyan po tayo mamalansya. $2.99, that's ko, pwede tong plansyahan ko ba mga surprise surprise Naalala ko nung nasa ibang bansa ako, meron akong pilig pa plansya doon na ano, friend ko ano siya mga ka, surprise surprise kasi 6 footer ganon so pinaplancha ko yung mga polo niya and yung mga maong niya Eh mga ka, surprise surprise mga surprise Walang nalang mamatuluan na luha ko yung mga all day, call this? maong niya and t-shirt niya kasi I think I was a teenager that time So, pag hindi siya umaano, hindi nawawala yung wrinkle niya Para bang lungkot na lungkot ako kasi hindi ko so naman talaga alam mamalansya. Pero ang sabi nung pita ko, ang pagmamalansya doon, kailangan talaga didiinan mong gano'n. Ayan. So, it really needs um, energy. Ayan. Kailangan mo didiinan ganyan. Siguro parang diba recently nag-aano ako ng buhok? na namamalansya tayo ng buhok. So parang siguro buhok gano'n na surprise surprise na hindi basta yung mainitan lang gano'n. Kailangan madiin and uh, slowly, yan, slowly ganyan para talagang mawawala yung wrinkle niya. Gano'n. Gano'n siya. Eh pag 6 footer yung pinagpa-plancha mo mga surprise surprise, ang hahaba ano nung ano, ang daming tela nung mga surprise. <laughs> Kaya mangyayak ng yak ako noon. So yun yung kwento ano natin. Kwentong plancha mga ka surprise, surprise surprise. Ayan. At saka yun nga, syempre pag ba diba, pag kabataan tayo, gusto natin lagi nagmamadali, gano'n. So syempre pag mo nakamalansya ka, bibilisan mo yung paghagot na gano'n. Eh, kailangan pala, hindi ba pwedeng gano'n. So kailangan talaga, gradually gano'n, gradually. Kaya, gano. kung baga graceful, gano'n. Very graceful. Ayan, ganyan. Hindi mo pwedeng nagmamadali. Ayan. So, that's exactly what we will do, mga surprise surprise Para masigurado natin na maganda yung bagsak ng ano natin. Linen natin. Kasi iba yun eh. Makikita mo, mga surprise surprise ang linen. Kumaano siya. Yung para bang, alam mo yung buhok na mahaba. Pag wina, wag, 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 wag iway mong ganon ganon din ang lino, mga surprise surprise Mararamdaman mo yung bagsak niya parang umaalon, ganun, umaalon. May alon yung ano niya, yung tela niya, mga surprise, surprise. Kasi alam ko ano to eh, yung... Nakapanood na ako ng documentary nito, mga surprise, surprise. Ano to, yung parang mahabang straw, mahabang straw na gano'n, na pinagdikit-dikit lang. So, parang hibla ng buhok, na gano'n, na pag inano mo, pag winagayway mong gano'n, talagang wawagayway siya, mga surprise, surprise. Ayan. Do you have two gallon bags <tço inclusive> judging us in the freezer, but that's also where it needs to be may kilala pa kayong meticulosong tao mga ka-surprise surprise kwento nyo nga sa akin yung pati kunda kunda ng unang inaano yung pinapalansya pati kubre kama would you like to visit these Tate's cookies the last couple times I've been in here $1.99 I took out a whole bag on my own at the beach last year I tell you that every time but that's my happy like core memory of them So, 249 for this cinnamon applesauce. I know I'm gonna make applesauce. I'm like, I should buy some applesauce. Anyway, just make it general. Ang feeling ko mga surprise-surprise, so, wala namang masama nung sa unang panahon. Pero feeling ko, kaya mas they do it properly nung unang panahon. Kasi wala masyadong libangan. So, ganito lang yung mga libangan. So, if it takes time, ganun. Mas ano, kumbaga mas kaya nilang gawin yung mga uh, mababagal na gawain nila. Hey, home canned body armor drinks, 99 cents each. So, At saka gusto ko rin pa nang malawan mga surprise surprise comment down below. What is um, the difference between yung steam? Let's say itong, ito, i-steam ko to. Mas okay ba? Kasi baka soon magkaroon kami ng steamer. May sinasabi yung sister ko na baka aayon niya ng steamer niya, baka ibigay niya sa amin. So, mas okay bang steamer mga surprise surprise? meron pa mga surprise-surprise yung, di ba, ano na, pinlancha mo na, parang tumiretso naman siya. Tapos mga maya-maya, pag tingnan mo ulit siya, parang bumalik na naman siya sa dati niyang, ano, pagka-wrinkle, pero So, yun yung talagang parang lungkot na lungkot ako, mga surprise-surprise pa gano'n. Yung di ba nang hindi ka dumiretso, matatanggap mo pa siya, e, pero yung e, parang pinaasa ka lang, na ba? <laughs> so, ayun. For a dollar. <laughs> I always love the cherries in that fruit cocktail. Okay, this is perfect for racing. Look at this. A oh, made slices for fruit bars. Look at perfect fuel. Those are 99 cents a pack. So then we come to my favorite case. I mean, it's all my favorite, but. I always love. I love it here, and you know how there's like some people say, I hate it here, making references to different things in life. When I come to this case, I'm like, I love it. spicy nachos, free for a dollar. Nag-record pa ba tayo mga surprise-surprise? Parang hindi nyo nga muna yan si Jammer. Baka hindi na ba na pala tayo nag-record. Eh? Nag-ano siya? Nag-grocery siya.

What happened? No, not Lucy John Morin. hindi naman ganun kadami yung flat lunch natin mga ka surprise surprise dalawa lang pero hindi ko na kayo sasama sa buong pag na ito baka mabore naman kayo it's and it's not fair di ba meron meron pa naman kayo mas mabuting or baka meron kayong gagawin mas makabuluhan kaya sa panonood na naman malancha ako <laughs> <laughs> hindi ko gagawin sa inyo yung mga surprise surprise yung minsan ay magkano lang ng content yung kahit wala naman talaga kakwenta-kwenta ay eh, pinapakita pa niyo hindi ko gagawin sa inyo yun no? <laughs> mga So actually, basically ganun lang yung gagawin natin ano, mamamalansya lang ako. So hindi ko napapahabain yung video. Ayun, kasi nga nakita nyo naman kung paano na yung gagawin natin. So same lang din yung gagawin ko dun sa isang- isa nating pabalansyahin, eh, which is this one. Ayan, polo yan. Ayan. So, yun lang po. Hindi ko na papahabain mga surprise, surprise. At hanggang sa sunod-sunod po na video. Puputuloy ko na po. Ayan. Konting pahabol pa nandiyan kay Jamerel. Nood lang kayo ng konti dyan.